Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Noong bata pa ako, madalas akong makarinig ng kwento tungkol sa mga aswang na namamasyal sa gabi. Naghahanap ng kanilang susunod na biktima. Isa sa mga pinakakatakutang kwento sa aming baryo ay ang tungkol sa maling pasahero. Si Mang Jaime ay isang tricycle driver sa aming baryo. Kilala siya bilang masipag at laging naghahanap buhay hanggang dis oras ng gabi para maitaguyod ang kanyang pamilya. Isang gabi, habang pauwi na siya mula sa bayan, nadaanan niya ang isang babaeng nakatayo sa gilid ng kalsada. Nakasuot ito ng mahaba at manipis na damit, at kahit sa dilim, makikita ang maputla nitong balat. Nakayuko ito at tila naghihintay ng masasakyan. Hindi sanay si Mang Jaime na may tao pa sa ganitong oras na lugar na iyon. Kaya't agad niyang pinahinto ang tricycle. "Miss, sasakay ka ba?" Tanong ni Mang Jaime. Tumingin ang babae at tumango. Hindi ito nagsalita, ngunit pumasok sa loob ng tricycle at umupo ng maayos. Hindi na siya tinanong pa ni Mang Jaime kung saan pupunta dahil iniisip niya baka hindi na ito makapagsalita sa takot o pagod. Habang binabaybay nila ang mahabang kalsada, napansin ni Mang Jaime na tila kakaiba ang babae. Napakatahimik nito at kahit na malamig ang hangin, hindi man lang ito nanginginig o nag-aayos ng sarili. Sinubukan niyang kausapin ang babae upang basagin ang katahimikan. "Miss, anong pangalan mo? Saang lugar ka pupunta?" Tanong niya habang tumitingin sa rearview mirror. Ngunit hindi sumagot ang babae. Bagkus nakayuko lang ito at tila ba walang pakialam sa paligid. Napansin din ni Mang Jaime na parang lumalalim ang gabi sa bawat saglit na tumatagal ang kanilang biyahe. Ang buwan na kanina'y maliwanag ay unti-unting natatakpan ng ulap.
Habang papalapit sila sa masukal na bahagi ng kalsada, biglang bumigat ang tricycle. Parang may dagdag na bigat sa likod. Napatigil si Mang Jaime at sumilip sa likod ng tricycle. Pagtingin niya, napansin niyang ang babaeng sakay niya ay nagbago ng anyo. Ang manipis na damit nito ay napunit at ang makinis na balat ay unti-unting napalitan ng magaspang na kaliskis. Ang buhok nitong maitim at mahaba ay naging parang mga ugat ng punong kahoy. Ang pinakakatakutan niya, ang babaeng sakay niya ay isa palang aswang. Agad siyang napatakbo ng tricycle, ngunit parang hindi niya mapabilis ang sasakyan. Naririnig niya ang babae sa likod, tumatawa ng malalim at nakakatakot. "Hindi mo ako matatakasan, Jaime. Hindi ka makakatakas," sigaw ng babae. Ang tricycle ay parang nawalan ng kontrol at tila ang hangin mismo ay pumipigil sa kanya. Lumingon si Mang Jaime upang tignan muli ang babae. Ngunit wala na ito sa tricycle. Nang tumingin siya sa kalsada, naroon ang aswang. Nakasunod sa kanya, tumatakbo ng mabilis na parang hayop. Sa sobrang takot, iniwan ni Mang Jaime ang kanyang tricycle at tumakbo papunta sa gubat na malapit sa kalsada. Habang tumatakbo, naririnig niya ang mga yabag at halakhak ng aswang sa likod niya. Nagdasal siya ng taimtim, humihingi ng tulong mula sa mga santo. Sa di kalayuan, may nakita siyang maliit na kubo na may ilaw. Pumasok siya at sinarado ang pinto. Sa loob ay naroon ang isang matandang lalaki na may hawak na rosaryo. "Pasok ka, iho. Alam kong may humahabol sa'yo," sabi ng matanda. Tinuro ng matanda ang isang basyo ng langis sa mesa. "Ihaplos mo to sa sarili mo, mabilis." Agad na kinuha ni Mang Jaime ang langis at ipinahid ito sa kanyang leeg at mga braso. Narinig nila ang malalakas na kaluskos sa labas ng kubo. Ang aswang ay nasa labas, pilit na binubuksan ang pinto.
Nagsimula ng magdasal ng malakas ang matanda habang si Mang Jaime ay nanginginig sa takot. Unti-unting humina ang ingay sa labas at narinig nila ang isang nakakasuklam na hiyaw. Nang sumilip sila sa bintana, nakita nilang unti-unting naglaho ang aswang na parang natunaw sa liwanag ng araw na nagsisimula ng sumikat. Pagbalik sa baryo, ikinwento ni Mang Jaime ang nangyari sa kanya. Nalaman niyang ang lugar na iyon ay dating pugad ng mga aswang. At ang babaeng naisakay niya ay isa sa kanila. Mula noon, hindi na muling bumiyahe si Mang Jaime sa gabi. At nagdala na rin siya ng rosaryo at langis ng niyog tuwing lumalabas ng bahay. Hindi lahat ng pasahero ay tao, madalas niyang paalala sa ibang driver. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.